Madam, sabihin pag masakit ha. Maray po kayo. Sakit po.
Mm. Parang wala nga ako nararamdaman eh.
Ito po ay bumaluktot dito.
Hmm.
Sakit.
Hindi.
Hmm. Hindi mo masakit?
Diyan medyo-medyo lang.
Medyo.
Mm. Pero keri lang.
Hindi po. Kasi po yun ay, pag tinuloy ko yun ay pasugat.
Ah, gano'n.
Hmm. Kikita ko na po eh. Kumbaga yung kuha nun, pailalim na. Eh, tapos kung mapapansin mo yung pagkuha ko, pabalik na dalang dito. Kasi pag pag ganon, pailalim. Yung dapat hindi pwedeng kunin, nakukuha niya, kaya magsusugat siya. Kaya pinaganito ko na para hindi sumama.
Hmm.
Kontrolado pag ganon lang yung pagkuha. Yan o. Hmm. Hmm. Ito po yung hindi pwedeng patagalin. Yung ano nyo dito. Kasi pumapailalim yung kuko. Tapos dun sa loob niya, nagkakaroon ng dry skin. Yan yun. Yung dry skin na nakuha. Tapos ito, may mga konting kuko na lang. Ingrown. Sakit?
Ngayon lang ako na hindi, hindi.
Ah.
Ngayon lang ako natanggalan ng gano'n kalaki na parang 'di ko naramdaman.
Oh. <laughs>
Yung iba kasi, natatanggal naman nila pero parang medyo
Ayun na nga yun.
kinukutkot pang ganyan.
Kasi pag ako nagtatanggal ng dry skin, mi-, minsan nga pinuputol ko eh. Kasi hindi ko makita eh. Hindi ko makita yung tinatanggalan ko na kung pasugat na siya o hindi.
Hmm.
Kaya pag minsan may nakikita kang vlog, vlog ko na sinasadya kong putulin, gawa lang yun ng hindi ko makita. Pero hindi ibig sabihin nun, pinutol ko itam, tapos na yun. Hindi pa. Binabalikan ko yun. O kaya tinutuloy ko na. Ganon. Itong mga to, yan. Itong mga to, hindi to gaano tinutusok. Ngayon, pinuputol na yan. Kasi pag tutusukin mo pa yan, mas lalong magpapailalim yung ano mo dito pag di mo natanggal.
Pero minsan pinapaano ko talaga, pinapakutkot ko, sinasabi ko makati pa.
Yun yung ano doon. Minsan kasi, di ba, tagal nating di nagpalinis. Parang yung biglang magpalinis ka, yun na yun, parang ay, parang nakukulangan ka na. Kukulangan ka na sa linis. Parang kulang pa. Pero ewan ko lang din sa manicurista, madam ah. Sa sa akin, pag sinabi kong wala na, wala na. Tapos na yun. Tas to, kung may makikita kang mga konting mga dry skin yan, hindi na yung kailangan tusukin. Pwede mo na yung putulin kasi wala naman ng mahabang dry skin na gaya dito. Kailan po ba yung huling palinis nyo?
Hindi ko na maalala. Taon na ata.
Ha? <laughs> Di ko may shape ng square yan.
Wala na ang bunata. Ay.
Pag yung iba, ang sakit talaga.
Tanggalin sa kuko nyo ah.
Sinasabi ko naman, sige okay lang, kahit magdugo.